Hello guys! Wala naman po, wala akong ano ngayon, wala akong load. So, nagawa na lang po ako ng video. Sa live ko sana ito gawin. Kaso lang, naubos po yung ano ko kanina, load ko kanina habang pumasok ako ng live ni Sir Lich Litawa. Hi Sir Lich Litawa! Sorry po, nahulog ako kasi naubos po yung load ko. So ngayon, wala man naman po ako pambili ng load. So gumawa na lang po ako ng content ko. Wala naman ako kasama dito. Nag-aral lahat mga anak ko. Ayun, ang bunso ko umuwi na nga pala, nagkain pa. Gawa na lang muna ako ng ano ng costume. Ginawa ko na to kagabi, guys. So sabi ko kasi naano ako kasi napaka ano kasi niya, napakakuti po gawin yung costume ko. So ngayon tatapusin ko to, balak ko sana eh sa live ko to gawin para ano, habang naggawa ako ng costume is habang tumatakbo yung oras eh mayroon akong nagawa. So ngayon wala man akong load pambili. So ayun, magawa na lang muna ako ng costume. Ayun po guys. Ganito po. Ito po ay ano, binili ko lang po ito sa ukay. Ayan, kinat ko na yan. Ano po yan? Polo sweatshirt po ito. Mura lang po ito, 5 pesos lang. So ayun, ito yung nagawa ko kagabi. Ayan, dinugtong-dugtong ko siya. Pinutol ko muna, tapos dinugtong-dugtong. Tapos dito naman, nilagyan ko ng design. Mamaya maganda ito tingnan pagkatapos, guys. So ayun, tatapusin ko na ha. Tatapusin ko na ang paggawa. Okay. Yan. Ito, yung kabila kasi hindi ko pa na ano.
Ready? 1, 2, 3. Ah, di ba cute? Ah, di ba? Screenshot na. Ay, sandali. Ganyan na natin. So, ayun guys. Nakita nyo ba guys? Yung ginawa ko guys. O, di ba? Sulit. Ang ganda. Oh. Kita niyo? <laughs> Cute, cute. Ang ganda ko talaga mag-design. Ano. Pwede na ito pang ano, gamitin ko pag ano, may mga dance contest ako. O, di ba ang ganda tingnan pag gabi yan? Ah, di ba? Oh, <laughs> my gosh, oh my gosh, I love it. I love it, my new DIY. Ayan, oh, dinugtong-dugtong ko lang yan. Kinat ko yan. Ayan, oh, di ba? Ang ganda! Tsaka yung ribbon ko. Oh, di ba? Ah, da! Picture. Tsaka yung ano ko, short ko is DIY lang.
Ang sikreto para maging successful ka sa buhay, hindi lang basta diskarte o diploma, kailangan makakal muna. Ang sikreto para maging successful ka sa buhay, hindi lang basta diskarte o diploma, kailangan
Ah, di ba? Ang ganda ng DIY ko, guys, ang balas. <laughs> Ah!
Nakaya niya agad ang special move kong bilog. Buwisit na bagihan ba? Ito mismo yung sinabi mo dati. Napakaliga talaga ng mundo, Nico.
Sinubukan ko lang ilan sa mga special move ko, pero tinatawag mo ako na. Sa ngayon, walang duda na nakikita dito mo.
Ganda ng DIY ko. Uy, fairness, ang ganda. <laughs> O, di ba? Lo, ganda, fairness. Ah, thank you so much. Shout out, Lex Letawa. Ay, hindi ko natapos yung live ni Sir Lex kanina. So, ayun, Sir Lex, yung ginawa ko ngayon na DIY. Super ganda ng design. Oh, no. Super. O, di ba? O, di ba? Cut-cut lang yan lahat-lahat. Walang tahi-tahi dyan. Cut-cut lang. Oh, di ba? Ganda. Mag-ipin ako sandali. Uy, music on!
Maplis na.
O, di ba? Ganda ng DIY ko. Picture muna ako, guys. Sandali.